Mga ka-59 and have a blessed day po sa ating lahat. Magandang araw po at naway maging maayos po ang ating mga duty at anumang ini activities na gagawin natin sa mga area of responsibility po natin. So ang atin po ngayon bibigyan ng kasagutan yung tanong po ng isa nating followers na paano daw ba siya magiging mahusay na isang security personnel. So may katanungan siya na kung minsan talagang napakahirap para sa isang security guard na ano yung dapat niyang gawin para lalo siyang lumago, maging mahusay sa pagiging isang security personnel. Tandaan po natin ang pagiging isang security guard hindi po biro. Lagi ko pong sinasabi yan na kung tamad tayo, sabi nga nila ang security daw is trabahong tamad. Naku po, kung tamad-tamad po tayo, huwag tayo pumunta sa anumang klase ng trabaho. Lahat po ng hanap buhay may kaakibat na kasipagan, pagtsatsaga at higit sa lahat po ng pagmamahal. Okay, paano tayo magiging isang mahusay na security personnel? Una po, come to the basic. Punta tayo doon sa mga basic muna. Kasi ang iba gusto agad, tumalon agad sa mga bagay na kung minsan hindi pa naman handa o hindi pa dapat. Kung tayo security personnel or plane guard muna, doon muna tayo. Aralin natin ng husay ang pagiging isang plane guard. Ibig sabihin po, ano yung mga dapat natin gawin? Wag muna tayo mag-advance. Advance ng konti, pero kung talagang nagsisimula pa lamang tayo sa pagiging isang security guard, kailangan muna nating magpagdaanan yung dapat na masustain ng isang plane guard, yung mga basic. Ano po yun? Okay, unang-una dapat lagi niyong memorize ang 11 General Order. I-memorize po ah. Una, you have to memorize. Pangalawa, alamin po dapat ang bawat meaning nito. At pangatlo, ia-apply na po natin ng tama. Kasi bakit kailangan yung tatlo na yan sa 11 General Orders? Yung you have to memorize, know the meaning, and the important is the application. Bakit po? Siyempre, kailangan ito yung lagi nating ginagampanang tungkulin eh. Kumbaga sabi ko nga po palagi, ito yung pinaka-bible natin sa trabaho. Ang 11 General Orders. Kumbaga doon nakasalalay o nakabangga ang lahat ng gagawin natin sa trabaho natin. Kaya kailangan po alam natin. Lahat po makikita nyo dyan sa 11 General Orders kung ano yung ginagawa natin sa trabaho ng mga security guard, na andyan po lahat yan. Kaya nga kung memorize po natin ang 11 General Orders, alam natin yung meaning at ina-apply natin ng tama. Kasi minsan po ay lagi sinasabi ng tama. Kasi minsan na-apply natin pero mali. Di ba? Tamang ina-apply eh, pero paano mo in-apply? So dapat tama. At kalakip na may puso. Bakit po? Kasi minsan implementing the policy, tama naman eh, we have to implement the rules. Pero paano mo siya i-deliver sa client, sa customer, or doon sa mga tao na pumasok sa'yo? Kung iyan ba ay magaspang ang pagkakasabi natin, o wala sa proper, magagalit din po sa atin kahit tama yung ginawa natin. Kaya nga sabi, ang tama pwede mapamali, pero ang mali kailanman hindi pwede maging tama.
Di po ba? So, ibig sabihin po, kailangan lagi nating iayos lang nung gagawin natin. Kasi kung memorize pang 11 GO, tapos po alam mo yung ibig sabihin ng bawat isa at naa-apply natin ng tama, sigurado po, isa ka na sa magiging mahusay na security personnel. Kaya nga po dapat huwag nating baliwalain ang 11 General Orders. Kasi andito na po lahat. Ano man yung gagawin mo sa trabaho mo, nakabangga po lahat yan. Example po tayo. During turnover, diba? Lagi pong ginagawa yan ng mga security personnel ang pag-i-endorse mga kapalitan. Diba? Ano, saan pasok po sa 11 General Orders yan? Diba? Yung GO number 5, yung to quit my post only when properly relieved. Diba? To quit my post only when properly relieved. Ibig sabihin, aalis ka lang pag na-endorse mo na ng tama, ng maayos, yung the word only, yung talagang na-scrutinize po natin bago natin iiwanan at ina-endorse natin ng tama sa kapalitan. Kasi kinakailangan pong mahalaga ang endorsement. Kasi yung day shift, i-endorse sa night shift, yung trabaho na supposed to be hindi pa tapos. Kahit tapos na yan, pwedeng magtanong yung mga tenant regarding dun sa nangyari ng umaga. So dapat aware si incoming sa nangyari kay outgoing. Doon nakalagbook yan, dapat i-specify natin na kaibigan o sir, yung atin pong mga na-endorse ko sa iyo, basahin mo lang logbook ko na andyan lahat yung mga nangyari nung ako'y naka-duty. Kaya napakahalaga din po ang paglalagbook, pag-input ng data. Huwag maging tamad. Kasi po titingnan yan ng ating mga kapalitan na kung ano ba yung ginawa mo nangyari dun sa duty mo. Kasi kung may mga queries, yung mga na supposed to be nangyari ng time at wala ka na, by means of your logbook, ibig sabihin masasagot yung tanong kahit wala ka na. Diba? Kaya mahalaga po anything, any information, basta't nangyari sa area mo, dapat you have to take down note to your logbook. Kaya po isang malaking usapin ang paglalogbook natin. Ito po'y napakahalagang tools para higit na maintindihan or malaman ano ba yung nangyari dun sa duty mo. Same din po doon sa panggabi na i-endorse naman doon sa day shift. Ibig sabihin cycle po yan. Hindi po pwede bahala ka sa umaga, trabaho mo yan, kung may problema ka, ikaw may hindi po yun. Paano kung tinanong po tayo na hindi na naka-duty yung kapalitan natin, alam nila na nag-i-endorse tayo. Nagbibilin, binibigay ang tagubilin. Di ba? So, kaya andun po lahat, di ba? Kaya napakahalaga po na dapat binibigyan ng halaga tong 11 General Orders kung gusto mong maging mahusay na security personnel. Kasi ang gusto ng iba, dun agad sa gusto niya maging officer agad, aaralin agad ang pagiging officer, wala pong masama doon. But, gagawin lang po natin yan during the time na free tayo. Kasi wala pa tayo dun eh. Kumbaga, papunta pa lang, huwag tayong mag-advance sobra, napapabayaan mo yung pagiging plane guard mo. Kasi paano ka makakatalon doon kung yung pagiging plane guard mo, napabayaan mo, wala ka ng trabaho. So dapat, Kini-keep mong maigi kung ano yung meron ka ngayon. Hindi naman ibig sabihin na huwag kang mag-advance a little bit. Di ba, kunyari, kabisado mo na. So, ano paano bang ginagawa ng mga officer? Ah, by means of reporting, mag-aaral ka ngayon, pati pagka hindi ka, kasi may mga guard po akong ganyan. Nakikita ko sila, nag-aaral sila ng report writing. Siyempre, pag officer ka, dapat mano ka masabi sa pagre-report. So, very good yun kasi, kunyari, ala ka namang ginagawa sa area mo. Di, konti ano, mga ilang mga 30 minutes ka, halimbawa, gagawa ka ng report, magpa-fabricate ka ng sarili mong report, at least natututo ka. Or doon ka dun sa minsan nag-11 general orders. Kaya, meron pa akong ilalagay dito yung ginawa ng aking security personnel na pinapamemorize ko yung 11 general orders. If ever naman po hindi ko mai-attach dito, ano po, eh, iba ko po ng pag ano ng video para aware sila. Ito po kasi ginagawa ko sa mga security personnel na they have to memorize 11 general orders na binibideo ko sila and then security guards. Bakit? Kasi ang aim ko kasi matuto sila na maging handa sila sa hamon ng trabaho nila if ever na lumipat sila na talaga namang masyadong ma-scrutinize ang mga agency. Hindi para sila yes. Kumbaga, kasi ang aim ko kasi, bakit sila tinuturuan na huwag silang manatili sa pagiging plain guard or kung may meron mang greenest pasture na pwedeng dumating sa kanila, na dumating sa kanila, at least mabilis silang makakapag-decide. Yun yung kailangan natin. Huwag tayo natin i-keep ang mga tao na kung minsan nahihirapan na sila or hindi sila nag-grow. Diba? Kasi there is always a room for improvement. Hindi, kunyari, andyan ka nga, hindi ka naging, maaaring meron pang ibang lugar para sa'yo. So, kailangan hahanapin po natin yun. Ano po? So, yun po yung napakahalaga. Kaya kinakailangan po tulungan natin yung ating mga plain guard na matuto sila. Huwag nating hayaan na puro trabaho lang ibibigay natin. Kasi sabi ko nga, ang trabaho, alam na nila yun, lalo kung matagal na. Pero yung mga kaalaman na supposed to be yun ang dapat nilang malaman, nawawala minsan na hindi tuloy nakakatulong sa ginagawa nila. Or ibig sabihin kasi yung kaalaman mo at alam mo yung trabaho, pag pinagsama mo, eh, sigurado po magiging mahusay. Alam mo po kasi kung ano yung gagawin. Kaya dapat po binibigyan natin ng pagpapahalaga yung kaalaman na itinuturo natin sa ating mga security personnel. So dapat po ang mga officer, tulungan natin sila na ma-memorize, maunawaan at maintindihan ang ibig sabihin ng 11 General Orders at mai-apply nila ng tama. I-guide po natin. Sigurado po ang ating mga security personnel, magkakaroon po yan ng isang mahusay na outcome at maayos. Magiging productive po sila na magagamit natin na makatutulong para higit na manatili tayo sa client natin at ma-renew ang contract at higit sa lahat po, magkaroon ng maayos na kaalaman at kahusayan ang ating mga security personnel. So maraming pong salamat. I hope po nakatulong po yung vlog ko na ito dun sa nagtanong sa akin. Na naway po sir, kailangan po talaga i-memorize mo ang 11 GO, know the meaning, at importante po, i-apply natin ng tama by heart. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.